Hello mga kapangit, magandang umaga po. Nandito tayo sa sa palayan kasi magtatanim na tayo ng palay. Sana sa mga kapwa kong vlogger, ang suportahan nyo mga gaya namin ng mga mag-uuma para naman kami maka extra income. Kasi di ba kapag babae ang ano, nakapantit, nakabra, maraming nagsishare at saka nagla-like. Sana naman kami, i-share nyo naman kami at saka i-like naman. Eh, ito pala mga kapangit, minano-mano ko lang yung paggawa ng ano, taniman ng palay kasi wala kaming kalabaw. Sana sa kapwa kong vlogger, matulungan nyo naman kami, mga mahirap na vlogger. Kahit share naman lang at like, para sa amin na mahirap na vlogger, malaking tulong na yun, masaya na yun para sa akin. Sana huwag niyong piliin ang susuportahan. Mga kapangit, maraming salamat pala sa followers ko, mga seventeen K followers. Sa mga viewers ko, maraming salamat. At umabot din tayo sa seventeen K followers. Ganito pala kahirap bago makakuha ng palay. Mano-mano ko lang ito ginagawa kasi wala kaming kalabaw. Maraming maraming salamat sa mga nanonood sa akin. Sana hindi kayo magsawa sa Pobreng Panget Vlog. Thank you, thank you.